Ito yung nabili na ano, na mga tandang sa halagang 1,300, di ba pa? Sa halagang 1,300.
Jackpot.
Oo, di ba? Kung kakarnihin, mas panalo ka pa, di ba? Kasi mga tandang na eh.
Oo.
Tatlong piraso.
Sige, isang minuto.
Siguro umayaw na yung ano, nag-aalaga ng manok.
Minsan ka lang makachempo yan.
Oo, minsan lang. Kapag
Bihira yan.
ka nagba-buy and sell ka, swerte ka. Yan, jackpot na to. Nakaligo na sila, oh.
Oo.
Bagong ligo.
Mamaya.
Sabay-sabay silang tatlo. Halatang walang ligo eh. Kasi nagtatayuan yung mga balahibo nila. Kaya ngayon, pinaliguan, yun, bagong ligo na sila.
Yun.
Tapos, pinurga.
Oo.
Yan, babitamins na yan. Para lumaki ang katawan, may benta ng mainam-inam. Ayun, oh, ang ganda. Kakapatid to kasi magkakamukha.
One day, videoan.
Di ba?
Benta.
Oh.
Ikaw, bay, wala kang manok, bay?
Wala.
Ha?
Wala. Wala, pigado doon yung pisto namin.
Ha?
Pigado. Kahit ka pusa doon, wala eh.
Ano na?
Pusa. Wala din. Bawal yung lahat eh.
Ha?
Bawal lahat.
Sa inyo?
Yung ilatis. Latis. Bawal din. Pusa, bawal din.
Oh?
Bawal may payok dun eh.
Pwede na to.